Magandang araw sa ating mga kababayan at mabuhay ang ating mga taga-subaybay at tagatangkilik ng RPS TV. Ito po ang inyong lingkod, Attorney Renante P. Sulit, abogado sa Pilipinas at isang registered migration agent sa Australia na may numerong 138-2407. Akin pong pinasasalamatan ang lahat ng ating mga kababayan at taga-subaybay na patuloy ang pag-subscribe, pag-like at pag-share ng ating mga videos. At ito po ay nakakatulong upang maabot ang ating mga kababayan sa iba't ibang dako ng mundo upang lubos nilang maunawaan ang Australian immigration. Akin din pong ipinapalaala sa ating mga taga-subaybay na huwag karakarakang gagawing immigration advice ang lahat ng mga natalakay sa ating paksa ngayong araw na ito sapagkat maaaring kakaiba ang inyong kasalukuyang aplikasyon o ang mga aplikasyong gagawin. Ipinapaalaala ko rin sa ating mga taga-subaybay na ang paksang ating tatalakay ngayon ay hindi recruitment ng mga aged care workers, kundi ang programa ng Australian government sa aged care workers. Ano nga ba ang Aged Care Industry Labor Agreement? Kinakailangan nga ba ng Australia ng mga aged care workers? Noong nakaraang taon, ipinahayag ng Australian government ang pangangailangan nila ng mga aged care workers tulad ng nursing support worker, personal care assistant at aged care disability worker. Ang mga ito ay kinakailangan sa lahat ng pasilidad dito sa Australia sapagkat nangangailangan ng tulong ang ating Australian government upang matulungan ang lahat ng mga nasa aging population. Ngunit ano nga ba ang mga kwalifikasyon para maging ganap na aged care worker sa Australia? Kung kayo po ay nakatapos ng Bachelor of Nursing sa Pilipinas at kayo ay isang registered nurse, po pwede kayong sumailalim sa ANMAC assessment, ang tinatawag na the Direct Care Skills Assessment, upang kayo ay maging kwalipikado. Hindi ito gumagarantiya ng pagkakaroon ng trabaho, pero ito ay nagagarantiya na kayo ay kwalipikado na ma-sponsoran ng lahat ng mga kwalipikadong aged care facilities. Ang mga kwalipikadong aged care facilities na may labor agreement ay ating makikita sa website ng Australian Immigration. Alam nyo ba na mayroong humigit kumulang na 279 visa applications ang natanggap ng Department of Immigration para sa aged care worker at Mahigit na 155 ang inaprubahan ng Australian Immigration upang makatulong sa ating aged care industry. Marami pa ang darating sapagkat ang Australian government na ang nagsabi na nangangailangan ng aged care worker dito sa Australia. Sa Subclass 482 o visa o working visa ng aged care worker. Ito po ay sa ilalim ng labor agreement sapagkat mayroong mga pasilidad na mayroong labor agreement o kasunduan sa pagitan ng pasilidad at ng Commonwealth Government. At meron din silang kasunduan sa kani-kanilang mga union. Sa pamamagitan nito, ang mga pasilidad ay magkakaroon ng kapangyarihan o kapasidad na magkaroon o makapag-sponsor ng mga aged care workers mula sa overseas. Ano ang mga kailangan ng ating mga kababayan? Una, kinakailangan nila ay less than 45 years old, meron silang competent English, at kinakailangan rin nila na walang medical condition. Ang kagandahan ng Subclass 482 na ito ay merong transition to permanent residency. Kung halimbawa ang ating mga kababayan ay nagtatrabaho na sa pasilidad sa loob ng 2 taon, mayroong transition sa permanent residency na tinatawag na Subclass 186. Kaya naman, inaanyayahan ko ang lahat ng ating mga kababayan na patuloy na sundan ang ating RPS TV sapagkat kay RPS, sulit ang visa mo.